I fell for someone, but we are the same gender.
God, girls, ano yung latest chika?
I think si Liza yung gusto niya. Kasi napapansin natin lagi Oo nga, kanina naka...
Sabi ko siya, and then nakita ko siya siya
Yung
rumors about sa'yo na nagkakagusto ko sa babae. That's disgusting. Girl to girl, hello.
Ginawa ko, nagagalit sa akin yung parents ko.
Yeah. So, at alam mo, layuan mo si Nancy or Tsaka, halika na nga, kung wala ka tayo
Nabalitaan ko, meron akong kaklase. Clarissa daw ang pangalan. Nakagusto daw sa kapwa babae. Hindi daw yun uso. Eh tama na. Hindi pwede ang babae sa kapwa babae. Naku, ikaw, Niza, tigilan mo ako sa ganyan ha. Huwag na huwag kang gagayahin na ganyan. Hindi pwede babae sa kapwa babae.
Sino ba talaga ako? Ano ba talaga ako? Bakit iba ang aking tingin pagkaharap ko na ang salamin?
Sabi ni Mama, ako ay maganda. Dapat nakabestida, may kolorete sa mukha, o di naman kaya nakaporma. Dapat ang kanilang pansin ay aking maagaw, na kahit saan ang tungo, sa akin pa rin ang tanaw, dahil sabi nga ni Mama, ako ay maganda.
Ako'y nananatili dahil hindi makapili. Naiwan sa sitwasyon na may pagitan. Ano ba ang aking budhi na dapat pakinggan? Takot akong magpasya sapagkat bawat mata'y tila sandata, bawat tingin ay may hatol, at bawat bulong ay nagiging kulong sa pusong gustong lumaya, ngunit natatakot sa kung anong iisipin ng masa. Ma, sino ba talaga ako? Ano nga ba talaga ako? Bakit iba ang aking tingin pagkaharap ko na ang salamin?
O yung tipo ng babaeng na dapat daw laging tinitingala Ako yung babaeng na ang panlabas ay madaling mapuna. Marikit at mainhin na ako dapat ay kapuri-puri, nakatayo sa entablado, na pilit nakangiti, habang ang tunay na ako ay nakakubli.
Sa lipunang punong-puno ng mga taong mapanghusga, hindi maaari sa kapwa babae, hindi rin sa kapwa lalaki dahil kanila ay mapupuna. Dahil ang natatangi lang na meron tayo ay babae at lalaki. Ika nga nila na kung ikaw ay mabighani sa kapwa kasarian, ikaw ay makasalanan, tapon ka, bansag ng lipunan.
Ma, sino ba talaga ako?
Ano nga ba talaga ako? Bakit iba ang aking tingin pagkaharap ko na ang salamin?
Ma, ako'y may isasambit, huwag kang magagalit, dahil hindi na maitago ang tunay na sarili. Dahil tuwing ako'y nasa entablado at nanginginig ang binti, habang silay ko ang iyong magandang ngiti, parang ang sarili ko sa salamin ay hindi na mapakali.
Oo, sa mata ng lipunan, ako'y nakakulong. Pilit kong tinatakpan ang kulay ng aking sariling kahon, ngunit pagod na ang puso sa pagbalot ng lihim. Panahon ng isigaw kung sino talaga ang tunay na tatanaw sa salamin.
Ma, sino ba talaga ako?
Ano nga ba talaga ako? Bakit iba ang aking tingin pagkaharap ko na ang salamin? Bakit?
Sa bawat pagpili mo ng bestida, parang sinusuot mo ang katauhang di sa akin talaga. Bakit?
Ako natutong ngumiti sa anyong hindi ako, para lang matigil ang bulong-bulungan sa kanto. Bakit?
Paglalagay mo ng kolorete sa aking mukha, hindi mo makita ang bakas ng luha sa aking mata. Bakit?
Sinusukat nyo ang pagmamahal sa anyo ng aming katawan, hindi sa lalim ng aming nararamdaman. Bakit?
Mahal mo ako sa anyong gusto mong makita, ngunit hindi sa anyong matagal nang sumisigaw mula sa puso at kaluluwa. Bakit?
Sa bawat pag-ibig na alam kong totoo, may boses sa loob na nagsasabing hindi ito matatanggap ng mundo. Bakit?
Ma, sino ba talaga ako sa inyong paningin?
Ano nga ba talaga ako sa inyong nais? Bakit iba ang aking tingin pagkaharap ko na ang salamin? Dahil sa mga sabi-sabi na nanalamin, gamit ang balat na hindi maituturing aking lipunan
At magulang, tinago ang anino sa dilim,
hinusgahan ng sariling salamin, natakot sa kanilang sasabihin, ngunit kami ay tao lamang rin. Hindi basehan ang katawan ay pinagkaloob sa atin,
pagkat puso't kaluluwa ang tunay na dapat tanggapin.
Sa bawat haplos ninyo na may pilit na hangarin, ramdam ko ang gapos sa kalayaang dapat sa atin.
Ilang ulit ko nang tinahi ang sugat ng damdamin,
Ngunit muling bumubukas sa bawat titig ng panghuhusga sa akin.
Kaya sa araw na ito, ako'y tatayo sa harap ng madla at mananalamin.
At ipapakita ang sarili kong matagal ko nang gustong mahalin, na kay tagal nang nanirahan sa loob ng salamin.